Patuloy na nakikipag-ugnayan sa inyong guro, maging sa ating pong mga kamag-aral. Kung kayo'y may mga katanungan, ibigay alam lang ito sa akin. Gayun din, kailangan ihanda ang inyong kwaderno, ballpen or lapis para isulat ang mga importanteng detalye ng ating paksa para sa araw na ito. Ngayon, tayo po'y magsimula na ng ating aralin. Tayo po'y magbalik-aral sa ating pong pinag-aralan patungkol sa kabutihang panlahat. Ano ba ang kabutihang panlahat?
Tama, ang kabutihang panlahat ay ito ay ang pagsasagawa ng kabutihan hindi lang ng iilan, kundi ang kabutihan ng higit na nakararami. Kaya nga, naintindihan natin lubos ang kasabihang, do unto others what you want others do unto you. Kung anong gusto mong mangyari at matanggap mo rin, kailangan gumawa ka din ng kabutihan para sa iba upang kabutihan din ang ibalik sa'yo. Sa ating aralin ngayon tungkol sa lipunang pampulitika at prinsipyo ng subsidiarity at pagkakaisa, nawa mataya mo ang mga batas na umiiral o nilalabag sa loob ng pamilya, lipunan, paaralan na natutukoy ang ating karapatan. Batayan natin dito ang ating pagiging mamamayan sa isang lipunan. Ika nga natin noong nakaraang aralin, ang lipunan ay binubuo ng tao at ang tao ay binubuo ng lipunan. Simulan na natin ang ating talakayan. Handa na ba ang bawat isa? Kung handa na, ano ang masasabi mo sa kasabihang ito? Ang tanging kailangan upang magtagumpay ang kasamaan ay hindi pagkilos ng mga mabubuting tao. Sang-ayon ka ba dito? Marahil ang ating kaisipan ay gusto din nating marinig ang ating tinig. Kung minsan hindi naman sinasadya ng mga tao na wala silang gawin, maaring hindi lamang nila alam kung ano ang papel nila at paano sila makakatulong. Kung minsan akala nila ay may iba pang gagawa. Sa takot na magkagulo pa, lumalayo na lang sila sa eksena. Minsan di ba yan din ang iniisip mo? Mas maganda pang manahimik? Pero kailangan din ng iyong boses para mapakinggan ng lahat. Minsan, yung mga bagay na taliwas, yun po nagkakaroon ng magandang plano. Kaya mahalaga ang boses ng bawat isa. Sa lipunan, kailangan ng pagkakaisa at kailangan din ng pagtutulungan. Kaya nga, paano ba binubuo ang lipunan? Sabi natin noong nakaraang ating leksyon, ang lipunan o ang komunidad ay binubuo ng pare-parehas na interes, hilig, pangarap, pananampalataya o pilosopiya sa buhay. O minsan, kayo ay binubuo dahil nasa isang lugar. Katulad halimbawa ng isang barangay o pamayanan. Ano? Sa isang pamayanan, ito ay tinuturong o tinuturing na barkadahan dahil pantay-pantay ang karapatan ng bawat isa.
So sa ating pong buhay, sa ating pong pagkabuo sa isang barangay o pamayanan o sa loob ng saan tayo nakatira, may sistema dapat tayong sundin at may mga hamon ng buhay na kailangan natin gawin. Ano mga halimbawa nito? Ang tamang pagtapon ng basura at paglinis na inyong tapat o kalsada o yung mga bagay na sa ikabubuti ng inyong pamayanan o barangay. Kailangan nating sundin para sa ikauunlad ng inyong barangay o pamayanan. So ang lahat ay may tungkulin. Sa isang lipunan, may mga bagay din na kailangan kaharapin. Kultura ang tawag sa mga nabubuong gawi ng isang pamayanan. Ito ay ang mga tradisyon o kasanayan sa pamamaraan ng kanilang pagpapasya at mga hangarin sa buhay na pinagbahaginan ng paglipas ng panahon. Kaya nga sa mga kulturang ito, ito ay nababahagi o na ilalarawan sa pamamagitan ng kaugalian, relihiyon, tradisyon. Yan ang binubuo ng kultura. At tandaan natin, sa inyong pamayanan may mga bagay din kayong ginagawa o gawi. Sa ating pong lipunan, minsan mahirap na kapag dumarami. Hindi katulad ng isang barkada o kaibigan na isang kindat mo lang, alam na kung anong nasa isip mo. Gayun din, kapag kapitbahay mo, pakiramdaman kayo, di ba? Pero kapag lumalaki na, ito ay ang tinatawag na pampolitika. So, ang lipunang pampolitika ay kailangan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Ito ang dalawang prinsipyo na nasa ilalim ng lipunang pampolitika. Ulitin ko, ang dalawang prinsipyo sa lipunang pampolitika ay prinsipyo ng solidarity at ang prinsipyo ng subsidiarity. Sa ibang salita, ang pagtutulungan at ang pagkakaisa. Kailangan ng lipunan ng dalawang prinsipyong ito. Paano ba ito naisasagawa? Katulad ng mga binanggit ko kanina sa pagpapasimula, kailangan natin maisip at maibahagi kung ano ang ibig sabihin ng mga elementong ito. At gayon din kung ano ba ang lipunang pampulitika. Sa dami ng interes at kailangang pansinin at pakinggan sa isang lipunan, dumarating tayo doon sa dalawang prinsipyo. Marahil sa inyong tahanan, naramdaman mo na na ikaw ay hindi nagiging paborito bilang isang anak o may mga bahagi na hindi napapakinggan ng iyong mga komento. So, diyan na dumarako ang politika. Katulad ng isang pamahalaan, tayo po ay merong boses na dapat pakinggan at kailangan maibigay din natin ang ating saloobin. Kaya, kailangan ng pagtutulungan. Hindi lahat tayo ay iisa ang damdamin, iisa ang nais, iisa ang ating gusto. Kaya nga dumarako at doon tayo sa pamantayan ng prinsipyo ng subsidiarity at prinsipyo ng solidarity. Ano ba yung mga bagay na naipapakita natin ang pampolitika? At ano ibig sabihin ng pampolitika? Pampolitika ang tawag sa paraan ng pagsasaayos ng lipunan upang masiguro ng bawat isa ang malayang pagkaroon ng maayos na pamumuhay, makamit ang pansariling mithiin sabay ng kabutihang panlahat. Kailangan sa isang pampolitika ng isang pinuno. At paano dapat mamuno ang isang pinuno sa isang lipunang pampolitika? Katulad ng pamahalaan, may nangunguna sa gawaing ito. Sa ating lipunan may tinatawag tayong Pangulo. At ang ating Pangulo ay ang ating dakilang presidente na si Presidente Duterte, na siya ang nangunguna at nagdedesisyon para sa ikatatagumpay ng bawat layunin. Katulad na lamang ng ating pong pandemyang nararanasan, may mga alituntunin at may mga bagay-bagay na dapat sundin. Hindi kailangan na ang pinuno lamang ang magtrabaho. Kailangan dalawang bagay, ang mamamayan at ang pinuno. Kaya nga tungkulin ng pamahalaan na isatitik sa batas ang mga pagpapahalaga at adhikain ng mga mamamayan. Pag isinatitik na ito, ito ay ang batas.
Ang prinsipyo ng pagtutulungan o subsidiarity. Ito ay tinatawag ding secondary importance. Likas sa mga tao na pangunahan at pagtuunan ng pansin ang kanilang pansariling pamumuhay bago tumulong sa iba. Kaya nga nagiging secondary importance ang prinsipyo ng subsidiarity o prinsipyo ng pagtutulungan. Ngunit sa lipunang pampolitikal, kailangan ang bagay na ito. Mahalaga maging isa sa ating pagpapahalaga ang maiukol sa pamayanan bilang bahagi ng komunidad sapagkat nakatutulong ito sa pagproseso ng lipunan. Halimbawa na lang, kung tayo ay hindi sumusunod sa tamang pagtapon ng basura sa oras, sa lugar, marahil hindi magiging maganda at maayos ang ating kapaligiran. Kaya kailangan ng mamamayan na sumunod sa bawat batas at ang mga namumuno naman ay kailangang gampanan na maisaayos ang bawat batas na kanilang isinasatitik. Ngayon, tunghayan naman natin ano ba yung prinsipyo ng solidarity. Ito ay prinsipyo ng pagkakaisa. Kung ang pamahalaan ay nagtutulungan at ang mamamayan para mapaunlad ang kanilang bayan, barangay, pamayanan, ngayon din ang ating pamahalaan kailangan ng pagkakaisa. Minsan, ito yung napakahirap bilang isang mamamayan. Mahalaga ang bayan sa bawat isa kaya't dapat pahalagahan din natin ito. Kailangan sumunod tayo. Ang prinsipyo ng solidarity ay tinatawag din na prinsipyo ng pagkakaisa. Sa mga bagay na ito, kung ano ang gusto ng pinamumunuan o ng mamamayan, ay siyang gagawin ng pinuno at ang pinamumunuan ay kailangang sumunod sa turo o giya ng kanilang pinuno. Kaya kailangan inaalam maigi ng pinuno ang kailangan ng mamamayan. Gayon din, kailangan ang mamamayan ay ibigay kung ano ba ang dapat unahin sa pinuno.
Dahil sabi nga ng isang awitin, no? Kung gusto mong malaman, umupo ka, no? Yung kantang Tatsulok, 'di ba? Maganda yung ipinibigay na kahulugan ng kantang ito. Kung gusto mong makita yung sitwasyon, kailangan tignan mo sa pananaw na ikaw ay pumupunta rin sa kanilang kalalagayan. Sa ating pamahalaan, ganito ang dapat nating tandaan. Huwag tayo puro reklamo. Kailangan nating isaisip ang dapat ikakaunlad ng ating pamahalaan o pamayanan. Ito ay interes kung saan ang pinakamahalaga ay ang kapakanan ng lahat at kung ano ang interes ng nakararami ang siyang nangingibabaw. Kaya ang pinuno, kung may interes siya, may gusto siya, hindi dapat yon ang manguna, kundi ang interes ng nakararami. Sundan natin. Sa ating talakayan, kailangan isaisip natin yung mga bagay na responsibilidad, kung ano nga ba ang responsibilidad ng pinuno at ng mamamayan. Bilang isang individual, sa tingin mo, ano ba ang gampaning dapat natin isagawa? Bilang break sa ating pong lesson, meron po akong ipapakitang larawan. Ito po ay may teksto sa gitna, lipunang pampulitika. At sa gilid naman ay may maliliit na bilog na kung saan ilalagay ninyo kung ano yung mga salita na tumutukoy sa lipunang pampulitika ayon sa ating talakayan. So ito ay paglalahad ng ating natutunan. Ako po ay nakagawa din. Lipunang pampulitika. Ang mga salita na nailagay ko sa bawat bilog ay una, pamamahala. Pangalawa, prinsipyo ng solidarity, prinsipyo ng subsidiarity, pinuno, ang lipunan, ang mga bagay o mamamayan, eleksyon. Iyan ang mga bagay na tumutukoy sa pampolitika na nasa isip ko. Kung meron ka pang idaragdag, pwede mong idagdag.
Salamat sa iyong kooperasyon. Ilagay mo yan sa iyong notebook at akin po yang titignan. Gayon din sa mga online learners, pwede nyo po yang picturean at isend po sa ating group chat or group page sa ating pong FB na ESP. Bawat section po natin ay meron pong FB group. Pwede nyo po doon isend para aking pong makita. Mahalaga ang dalawang prinsipyo na ito. So ngayon, nakita mo na kung anong kahulugan ng lipunang pampulitika at ang mga pwede nyo po yung picturean at isend po sa ating group chat or group page sa ating pong FB na ESP. Bawat section po natin ay meron pong FB group. Pwede nyo po doon isend para aking pong makita. Mahalaga ang dalawang prinsipyo na ito. So ngayon, nakita mo na kung anong kahulugan ng lipunang pampulitika at ang mga bagay na nakapaloob dito.